Together till forever with you.
Toyang! Toyang! Toyang, sandali lang, sandali lang. Anong problema? May nasabi ba ako?
Ely, may sasabihin kasi sana ako sa'yo eh. Pero sana yung sinabi mo kanina, gawin mo pa rin sana yon. Wala sana magbabago. Walang iwanan na.
Toyang, tinatakot mo naman ako eh. Ano ba yun? Anong problema?
Umamin kasi sa akin si Daddy kanina. Nandun daw kasi siya nung, nung namatay yung mga magulang mo.
Pero wala naman siyang binabanggit sa atin na ganun dati, di ba?
Kasi guilty siya eh. Hindi niya alam kung ano yung magiging reaction mo. Si Daddy yung, yung iniwasan ng nasasakyan nila tita at tito eh. Kaya sila nabangga. Sorry talaga, Ely. Si Daddy yung dahilan kung bakit sila namatay.
Sige.
Ely! Ely, wala ka bang balak kausapin man lang ako?
Toyang, sorry pero wala lang siguro ako sa sarili ko ngayon. Aaminin ko na naguguluhan lang talaga ako.
Galit ka ba sa akin? Galit ka ba kay Daddy?
Sa'yo, hindi. Pero, hindi ko talaga alam eh.
Alam kong nabigla ka. Ako nga din eh. Natatakot kasi akong sabihin sa'yo eh. Tsaka, isa lang naman yung hinihiling ko eh. Na sana maging okay pa rin tayo.
Ely, eh, salamat sa paghatid kay Toyang. Um, ah, pasok ka muna.
Okay lang, okay lang.